Good morning! Good morning! At eto na nga, magpipilitan na tayong magpadede sa ating kalabaw. Pinipilit ko siyang dumede sa kanyang ina para naman mabusog siya. Kaso talagang kahit anong pilit ang gawin ko, ayaw niya talagang dumede. At ipinagduduldulan ko na yung dede ng ina niya. Ewan ko ba kung anong meron sa dede ng ina niya, ba't ayaw niyang dedehin? Hirap na hirap kaming padedehin siya sa dede ng nanay niya. Kaya naman wala kaming magawa kundi pilitin namin siya. Kaya ayan, kahit na ako'y nahihirapan, buti hindi ako tinatadyakan ng nanay niya, pinipilit ko pa rin yung anak niya na dumede sa kanya. Kaso talagang ayaw niya eh. Kaya pati na rin yung mister ko, pinipilit niyang dumede para lang makadede siya. Kaso talagang ayaw niyang dumede, hindi namin alam ba't ayaw niya dumede sa nanay niya. Pero pagka sa bote naman, dumedede naman siya. Kaso hindi nga lang din ganun, ganun kalakas. Ayan, pinipilit ko talaga siyang padedehin siya. Mabait yung nanay niya eh. Hindi naman ako sinusuwag ng nanay niya. Kaya pinipilit ko talaga siyang padedehin hanggang sa hinahatak ko yung dede ng nanay niya para makita niya na may gatas yung nanay niya. Kaso talagang mahirap talagang pilitin. Ayaw talagang dumede. Kaya no choice siya. Kaya ang ginawa naman ng mister ko, siya naman ang nagpalit para padedehin niya. Kaso hindi niya rin talaga mapilit. Ayan, tingnan niyo kung ano gagawin ng mister ko sa kanya. Ipagduduldulan din yung dede ng nanay para lang madede niya. Kaso talagang ayaw niya eh. Siguro hindi niya talaga kaya pang dumede. Siguro dahil nanghihina pa talaga siya, hindi pa niya kayang susuhin yung dede ng nanay niya. Oh, sandami na ba naman ang gatas at napakabigat ng dede ng nanay niya. Hindi niya kayang hatakin. Ayan, pinagduduldulan pa rin ng mister ko ang dede ng nanay niya para lang susuhin. Kaso talagang ayaw eh. Ayan, oh. Pero napakadaming gatas ng ina. Halos hindi niya talaga kayang ubusin yan pagka nagkataon na dumedede na siya. Tingnan niyo naman guys, oh. Sinusubo na, sinusubo na nga yung utong sa bibig ng bulo. Pero talagang, ewan ko ba, tigas ng ulo ng bulo na rin. Napakatamad, ayaw talaga niyang dedehin. Oh. Pinipiga na nga yun. Ayan oh, madaming gatas ng nanay. Pero tingnan mo, ewan ko ba't ayaw niya talagang dedehin. Oh. Ayaw naman namin siyang gutumin kasi mahina nga siya. Kaya pinipilit namin siyang dumede para lumakas siya agad. Kaso talagang ayaw niya dumede. Kaya walang ginawa kundi yung kundi gatasan na lang ng mister ko yung dede. Para naman mabawasan yung bigat na dala-dala ng ina niya. Napakalaki kasi ng dede. See you sa next vlog. Abangan niyo ulit ang aming kulitan ng aking mga kalabaw.